Oo nga eh, kaya nga nagustuhan ko nung nagkita tayo nakaraan, di ba? Oo, mas okay talaga yun.
Zeus! Zeus!
Hindi nga, pagka...
Hindi, may tatanong lang ako. Import...
Oo, sige, basta bukas, mga seven A M tayo.
Zeus! Zeus! May... Ma...
Kid, may kausap ako. Mamaya mo na itanong yan.
Ibaba mo muna, may tatanong ako eh.
Pagka ano.
Zeus! Baba mo muna, baba mo muna.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Yan.
Mamaya, tawagan kita.
Yan.
Ano ba yun? Kita mo naman may kausap ako, importante yun eh. Salita ka naman ng salita dyan.
Hindi kasi Zeus yung ano.
Ano? Ano, ano ba kasi tatanong mo?
Hindi, yung...
Itanong mo na! Tatawagan ko pa to eh! Ano?
Hindi, Zeus. Pinatandaan ko nga eh. Yun. Sino yung kausap mo? Kasi familiar eh.
Isa kang hangal.
Ikaw ang hangal, boss.
Isa kang kupal.
Yung boses, narinig ko. Familiar eh.
Ayun lang kita.
Zeus! Tanong, tanong lang.